Mga boss, dahil sa patuloy na pag-iingay at pangangalampag nating mga manggagawa, eh naglabas na ng wage order ang mga regional wage boards at nagtaas na ng sahod sa siyam na rehiyon dito sa bansa. Kasama sa mga rehiyon na nagtaas na ng sahod ay yung Region two, three, four A o Calabarzon, five, seven, B A R M at N C R. Natutuwa tayo mga boss dito sa dagdag sahod kasi nga pandagdag gastos din natin yan para sa pang-araw-araw na gastusin sa ating mga bahay. Pandagdag pambili yan sa mga pagkain, sa pambayad sa utilities, kuryente, tubig, pandagdag baon para sa mga anak natin na nag-aaral. Pero kahit natutuwa tayo dyan sa dagdag sahod mga boss, lagi nating sinasabi, barya pa rin yan. Ang gusto natin, mawala na yung mga regional wage boards at mawala na yung sinasabi natin na provincial rate at maipantay ang minimum wage Luzon, Visayas at Mindanao. Isipin niyo ito mga boss ha, maglalabas ng wage order yung mga regional wage boards. Nasa twenty hanggang fifty pesos ang idadagdag sa sahod ng mga manggagawa sa probinsya. Pero sa halip na ibigay ng buo yung dagdag sahod, ang gagawin pa, e bibiyakin na hatiin sa dalawa. Meron pang first tranche at meron pang second tranche. Kaya sa halip na makuha ng buo yung dagdag sahod ng mga manggagawa, e mag-aantay pa sila next year para doon sa ikalawang tranche ng dagdag sahod. Ito yung binabanggit natin mga boss kung bakit walang kwenta, walang silbi yung mga regional wage boards. Barya na nga yung ibibigay sa mga manggagawa, hahatiin pa sa dalawa. Eh bakit? Kapag tumaas ba yung presyo ng mga bilihin, installment din, by tranche din? Hindi naman, di ba? Pag tumaas ang presyo ng mga bilihin at pangangailangan ng mga manggagawa, isahang bagsak. Pero yung sahod ng mga manggagawa, parang installment. Kita niyo yung kalokohan yung mga regional wage boards. Kaya uulitin natin mga boss, kahit na okay ang pagtataas ng sahod ng mga manggagawa sa probinsya, ang gusto natin, mabuwag na yung walang kwentang provincial rate at maipasa na yung House Bill number ninety-four at House Bill number five six seven eight at itakda ang sahod ng mga manggagawa hindi sa kung saan sila nakatira, kundi batay sa industriya na kanilang kinabibilangan. Kaya laban lang tayo mga boss.
Tara na, kamanggagawa.
Ayan mga boss, kasama ko si Boss Rufo, isa sa mga magigiting natin na mga manggagawa dito sa House of Representatives. Boss Rufo, simple lang tanong ko. Tingin mo kasya na yung twenty pesos na dagdag sahod?
Eh, sir, para sa akin, parang hindi kasya yun eh.
Hmm.
Kasi po yung gawa dito sa Maynila at saka probinsya, para halos parehas lang din naman.
Parehas lang.
Opo.
Oh. So, pabor ka na mabuwag yung provincial rate?
Yes, sir.
Thank you, boss. Ayan, kasama ko naman si Boss Edwin. Galing ka ng Bicol, Boss Edwin, no?
Opo.
Bakit ka pumunta dito sa Manila, boss?
Ay, gusto kong mataas ang sweldong makukuha dito sa Maynila kaysa sa probinsya.
Oo. Pabor ka ba na mawala yung provincial rate, boss?
Opo, sir. Para kung sakasakaling umuwi ako ng Bicol, kung anong kinikita ko rito, yun ang kikitain ko rin doon.
Tama. Buwagin na ang walang kwentang provincial rate.